Hello guys, good evening. Yeah, just want to share how I surprised my wife this coming Valentine's Day. Yan. Hindi kasi kanina. Ay, hindi ko na ikukwento sa inyo. Panoorin nyo na lang kung paano ko siya na-surprise. Ito na guys, panoorin natin. Hello guys, good evening to all of you. First of all, happy, happy, mali. Hello guys, good evening to all of you. Happy Valentine's Day. Yan. So just wanna share sa inyo kung paano ko na-surprise ang aking butihing may bahay ngayong Valentine's Day. Kasi kanina, actually kanina talaga, maghahanap lang kami ng flower para sa aming anak. Kasi gusto namin din siyang surprise. Eh, may ginawa ako na hindi niya alam. So guys, sama-sama nating panoorin yung nangyari sa tindahan ng bulaklak. Let's go! Hello guys, good evening. Andito kami ngayon sa bayan ng San Pablo. Dahil araw ng mga puso bukas, yung isang boulevard na to, puro tinda bulaklak, chocolate. So, sinama ko na si Mamita, yan si Mamita. Binubusog ko na siya ng mga rosas kasi mukhang di ko mabibigyan si Mamita ng rosas. Mami, sabi ko, pinapasyal na kita sa mga bulaklak kasi hindi kita mabibigyan. <laughs> So yan guys, makikita nyo, ang gaganda ng bulaklak.
Ano daw yung arrange ng money?
Ha?
Yung money, 500 ang arrange.
500 ang arrange tapos.
Yung papalagay mo money, 500 ang charge.
Oo. Tapos, magkano naman yung money na nakalagay doon?
May it's up to you. Ganun mo.
Ah.
Crochet.
May crochet din po kami.
Ay, may crochet ka?
Ay, kanina pa kami naghahanap, alas 4 pa ng hapon. <laughs> So, yan guys.
Alam mo, may araw pa. Char, joke lang.
Yan, yan. At last, nakatagpo din kami kasi yun ang request ng aming anak, yung flower na crochet. Ayun pala. Ano ba yung crochet?
Sakit naman sa bulsa.
Meron pong tulip.
Ah, yun pala yun.
150 isang piraso? Wala, mahal pala yan.
Oo, talaga po.
Sabi mo kailan, tsaka na lang siya bumili pag may trabaho na siya.
Tunay na lang ang bilhin niya.
<laughs>
Kasi maganda po talaga yan.
Yun pala yung crochet.
Flower.
So, yan guys.
Ito pala yun. Saka puro.
Yan yung request ng aming anak. Na bigyan namin siya na kahit isa lang, kahit isa lang din yung
Ito na lang sunflower. Sunflower na lang siguro.
ilan ba bibili mo?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Mahal ko eh.
Ayun pala yung crochet.
Sabi naman niya, isa lang.
Mahirap po kasi ito.
So, yeah, crochet. Para kay Ining. Ayaw mo ng rose na crochet?
With plastic pa po. Walang bawas naman, tita.
Mura na po, madam.
May bawas siya, tatanggalin tong leaves. <laughs>
Pag rose, walang bawas.
150 rin po ito eh. Sige, ito na lang po 120.
Mas maganda yata yun. Mas maganda yata yung rose.
Maliit yun eh. Malaki to oh.
Eh, ang gusto niya rose eh.
Hindi, gusto niya rin to.
Sige, ikaw.
Tunay na rose na lang, tas ito. Sabi niya kasi, isang fake, isang
May rose po kami.
Di baka bukas na kami bumili ng rose.
real.
Bukas na lang.
Ay, bukas na po ang fresh.
Sige pa, ma'am.
Ito na po muna.
So, yan guys, nakabili tayo na crochet. Crochet.
Wala ba tong paper na gano'n?
Ako na pa.
Kahit kapiraso, tsaka konting ribbon.
Pa.
Sige po, tita, thank you.
Don't you my, ano, arms?
<laughs> So, yan guys, naalala ko yung buhay ko dati sa palengke. So, nagtinda din ako dito. Ang tinitinda ko naman dati, pabango.
Pabango, pabango.
Mga refillable.
Refill.
Ano yung magpapasko, no? Yeah. Kaya dyan, dito na ako nagtitinda.
Masaya din to yung nagtitinda dito.
Doon ako sa bandang taas doon. Ang katabi ko, nagtitinda ng mga laruan. Ano, ako naman tabak. But that was, I think, 2010. 2010 yun. Tagal na, no? And now, here I am. <laughs> Going back to San Pablo Market. So, yan guys, sila yung mga dati kong katabi doon nung nagtitinda pa ako. Si ate at saka si...
Ilang years yun? 14 years ago.
<laughs> Ay, kita bongga naman, oh, di ba? Maganda ng tinda nyo.
Pwede bang i-take ko to dito?
So guys, sila yung mga katabi ko nung ako nagtitinda pa.
Bayadan mo to, di.
Small world. Nagkita ulit kami. <laughs> So yan guys, meron ditong ibang variant ng rose. Ribo na siya, mga ano na siya, mga
Ako ni Clarence.
ayan, ang gaganda ng bulaklak, ang gaganda ng puso. Pulang-pula.
Dito. Pero magkano naman? Daddy, ito
Isang mahabang pila. Ayan, guys.
Ang daming bulaklak, ang daming puso, ang daming stop toy.
Ay, nabubutas yung bulaklak ko.
Dahil bukas ay araw ng mga puso. O, diba?
Bulaklak.
Araw ng mga bulaklak.
<laughs> Parang naanuhan ako dito na liitan.
Hmm?
Ha?
Ha? Okay na yan. Appreciated na yan, Ineng, kahit ano.
Sa bulaklak na lang tayo.
Oo.
Alin pa ang bibili natin bulaklak?
Eh, bukas tayo magpipili. So, ayan guys, oh. Ang hirap sa totoo lang,
Ay, doon tayo bibili kay ate, doon sa isa.
pagkaganto pala, ang hirap mamili. Pag yung nakikita mo lahat, puro ano, oo.
Ano ka, confused ka.
Pero kahit naman alin dyan ang ibigay nyo sa pagbibigyan nyo, eh siguradong matutuwa siya dahil naalala nyo siya ngayong araw ng mga puso. O, diba? Yan. Dahil pa rin tao, no? Parang ano, mas maraming tao yung bukas, no?
Mm-mm. Hindi, agahan natin, madaling araw.
Kaya,
Kuya, baka
Wow, ganda. Magkano yan?
magkano po yung ganyan?
Nahirapan si ate magpresyo.
Ha?
nalimutan ko.
Ganong kano ba yan?
Sa dami ng customer. Nalimutan ko na, sir. Eh, sa dami ng
Eh, di Melody, oh. Bibig siya, ano, di ba?
Magkano po ito?
customer. Sa dami ng customer. Hindi ko na.
Napakaganda naman ng bulaklak na to. Bagay na bagay sa pagbibigyan, oh.
Opo.
Ayun ang Melody, oh.
Pricey.
Ay, babayan mo na yan.
Si Melody.
<laughs> Gusto.
Gusto niya si Melody.
Mami, Happy Valentine.
Ano?
Oh, Happy Valentine.
Pinagawa niya to?
Ako na nga, sige, sir.
Love you. <laughs>
<laughs> May pa-surprise pala siya.
May pa-surprise si sir.
Kaya pala hindi mo sabi ni Mami presyo.
Sana all.
So, yan guys.
Mabenta mamaya doon sa banda doon, oh. <laughs> Thank you. Love you.
Love you.
Ha? Thank you.
<laughs>
Same to you.
Sige, sir.
Salamat eh, ah.
Kaya pala sabi niya kanina, babalikan ko si Melody. Paano kasi niya sa ni Daddy?
Okay.
Po, ano po, sabi niya po, ay ano, pakibilisan lang. <laughs> Pakibilisan lang.
Ang galing naman ito! Kaya pala sabi niya, balik na tayo doon. <laughs> Bayad na ba to?
Ba, hindi kung babayad yan.
Aba?
Yes po. Alam din pala, ano
Ang ganda naman.
Yeah.
Naghahanap lang kasi kami ng ano, crochet eh. Ito yung request ng anak namin eh.
Nakakita naman kami.
Oh. Sunflower. Ah, thank you.
Tara.
Happy Valentine's po.
Happy Valentine's to all of you!
So, ayan guys. Na-surprise naman kahit kaunti si Mamita sa ating ginawang katarantaduhan. Katarantaduhan.
Nasaan ako nung nag-ano ka doon?
Doon, tumitingin ka ng rose.
Ah, ito? Kaya pala sabi ko, wala na si Daddy. Pero hindi kita hinahanap.
Tara, man tayo.
Saan tayo?
Doon. So guys, bye-bye!
Bye! Happy Valentine's, everyone!
Sa mga bago sa channel namin, please subscribe KaToto's TV. Pakihit yung ating notification bell para updated kayo sa ating mga video. Bye!
Bye! Stay in love!